Sigurado po ako na kung kayo po ay nasa breakup ngayon, ay siguradong gulong-gulo na po ang ating isipan. Marahil ang dami nating iniisip, ang dami nating sinosolve, or perhaps ang dami nating nilalapitan para humingi ng advice, magtanong, at humingi ng tulong. Pero napansin niyo po ba na kahit anong gawin natin sa mga oras na to, ay talagang nandun pa rin po yung point kung saan mahihirapan tayo at mawawalan talaga tayo ng pag-asa. Ito po ay sa kadahilan ng hindi natin masyadong magets o hindi natin masyadong makita at maramdaman na ang breakup po ay may mga stages na dapat mong maranasan at kailangan-kailangan maganap at mangyari. Dito tayo nalilito, dito tayo nahihirapan at dito tayo lubusang nasasaktan, mga utol. Pag-uusapan natin yan ngayon kasi importanteng malaman natin ito kung talagang gusto mong mabalik ang dati, ma-win back mo yung ex mo, mga utol, ay kakailanganin mong tapusin ang videong ito para lubusan mong maintindihan kung ano ang dapat mong gawin. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos sa araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay tumutulong, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon, stages. Madalas naririnig nyo sa akin mga utol, kahit sa mga coaching session, yung mga salitang stage of relief or relief stage. Ito po ay very common. I would say 95% or 98% po ng mga exes natin ay talagang ipaparamdam ito, ipapakita ito, kung saan sila po ay magme-method acting. Ipaparamdam na sila po ay hindi apektado at pinaninindigan yung breakup because of guilt, ego, kung ano-ano pa mga utol. At ang mahirap nito, dito tayo nalilito. Kasi pag nararamdaman natin ito, nakikita natin ito, nararanasan natin ito, parang ang pakiramdam natin, tayo po ay nadudurog at lumulubog. Pero kung if you will think outside of the box, mga utol, me, as a recovery coach, nakikita ko po ito as an advantage kasi ang ibig sabihin po nito, may heaviness, may attachment, avoidance styles perhaps, ang nararamdaman ng ex mo. Na alam naman po natin na ang root cause nun ay feelings. Kasi kung walang feelings, mga utol, magiging very normal yan eh. Sabi ko nga, di ba, magiging very friendly ang ex mo sa'yo. Pero we have to understand na magagalit yan, didepensahan yan, maglalagay ng guards yan, makakaramdam ng mga guilt feelings yan, iiwas yan, aawayin ka niyan, hahanap ng butas at dahilan para ma-justify niya yung breakup. Simple explanation. Kunyari may nagawa akong mali sa araw na to. Nabasag ko to, for example. Usually maghahanap tayo ng mali. Nature natin yan eh. Sino ba naglagay nitong basong ito rito? Dapat wala to rito. Kasi babasagin yung binili mo. Ang daming butas na hinahanap natin in order to cover yung mga negative thoughts such as guilt, wounds, pain. Ganon din po yun mga utol kung halimbawang dumarating ang isang breakup na nabe-break ay natutuloy at pinag-uusapan, hahanap ng mga ways o situation ang ex mo para ma-justify ito. At isa na nga po dyan mga utol, yung patuloy na pagbintang sa atin, kakahanap ng mali.
Kaya kung ikaw ay nasa dumpy situation, natural nag-iisip ka, naghahanap ka ng mga solusyon at pinag-iisipan mo kung bakit nangyari. At alam ko minsan na we-witness mo na, di ko naman ginawa yun ah. Wala naman akong ganung kasalanan ah. Di ba napapaisip ka mga utol? Kasi nga po wala doon ang dahilan ng breakup. Maaaring factors yon mga kapatid, pero we have to understand na ito po ay stages kung saan patutunayan ng ex mo, hahanap siya ng mga solusyon to justify the breakup, validate yung kanyang naging decision. Kaya mali ang paghabol at mali ang pag-solve, mali ang pagpilit at mali ang pakikiusap sa mga panahon at oras na to kung saan mararanasan ito ng ex mo. Maaaring ito po ay ma-experience niya, maaaring maranasan mo rin na siya po ay nagkakaroon ng relief stage. Whatever dun sa mga situation na yon mga utol, I would really advise. Talagang i-require ko at i-advise ko na kayo nga po ay lumayo-layo sa mga oras na to mga utol. Dahil kailangan po itong dumaloy, kailangan po itong malagpasan. Hindi po natin pwedeng i-cheat ito at isarado ang bibig ng ex natin o isipan ng ex natin dahil ito po ay imposible as human being. Kaya kung ito po ay nararanasan mo kapatid sa mga oras na to, hindi mo kailangan malito. Kailangan mo lang pong maging knowledgeable kung ano ang dapat mong gawin. First, you might want to consider kung papaano nag-end yung relationship kasi depende. Importanteng malaman muna natin at maintindihan kung saan po ito nagmula. Pero isa sa pagbibintangan ko dyan mga utol, pressure, tension. Kasi alam ko, madalas tayo po ay nagpapanik kung halimbawa nagkakaroon na nga po ng conversation about the breakup. Marahil nakita ng ex mo na kayo nga po ay natatakot or nagiging needy or nagbebeg. Pag ito po ay nangyayari, napakadaling isolve nito mga utol. Kailangan nyo lang pong immediately mag-walk away or mag-no contact effectively. And in time, ito po ay magagamot. Kasi alam naman po natin, negativity nagsasubside dyan pagdating ng panahon at naiiwan nga po yung positive memories ninyong dalawa. Earlier, binanggit ko yung mga stages na yan at pag-uugali, situations na ipaparanas ng ex mo na tinatawag nga po nating nega behaviors. Ito mga utol ay mahirap i-clarify dahil hindi po natin ito masosolve dahil kailangan nga pong mangyari at hindi po pwedeng lagpasan. The best thing dyan mga utol is to avoid. Kasi syempre habang nandun ka trying to explain, trying to fix the problem, by nature, bababa yung tingin sa atin, mawawalan tayo ng halaga. At isa pa, mararamdaman niyang kayo nga po ay needy, clingy, nagpiplead, nagbebeg. Lahat ng mga negatives na to mga utol ay alam naman po nating unattractive at nakaka-turn off. Kaya ako na po ang magsasabi sa inyo mga utol, walk away for a while. Lumayo po muna tayo sa ex natin kung saan nakakaramdam nga po siya ng mga nega behaviors. Ang mangyayari kasi, ibabato po niya ito sa atin dahil maghahanap siya ng sisisihin, i-blame.
Eh wala naman sigurong pwedeng ibang sisisihin kundi tayo, di ba? Dahil ang relationship lang naman is between the both of you. Kaya nga kung maiintindihan mo yung mga nega behaviors na yon na kailangan palagpasin mo muna mga utol, magiging very attractive ka and for sure magkakaroon ng doubt ang ex mo sa kanyang naging desisyon. Kasi sa gitna ng problema ay maiiwan siya doon at iisipin niya, nasaan na yung kaaway ko? Nasaan na yung partner ko? Nasaan na yung supposed to be hahabol sa akin? Nasaan na yung dapat nagkakapaliwanagan kami dahil medyo malabo pa nga yung breakup sa akin at hindi ko pa rin maintindihan? Yan ang mararamdaman ng ex mo mga utol habang kayo nga po ay nagwo-walk away for a while, lumalayo po muna, umiiwas at nag-a-avoid nga po sa mga nega behaviors na i-display at ipaparamdam ng ex mo sa'yo. Alam niyo po ba yung mga nega behaviors? Preparado na siya dyan eh. Weeks before or even ilang days or months before, planado na yon ng ex mo. Ganito ang gagawin ko pag siya po ay... Yung iba pa nga po may nag-a-advise pa eh. Ganito ang gagawin ko pag siya po ay nag-chat. Ganito ang gagawin ko pag nakipagkita sa akin yan. Ganito ang gagawin ko dahil alam ko ipipilit niyan. Alam niya kasi na-surprise ka at mahal, mahal mo pa rin ang ex mo. So ang gagawin niya, preparado na siya kung paano niya i-execute yung mga nega behaviors na yon. Ang mabigat sa atin mga utol, sinasalo natin yun, nilalabanan natin yun. Sinusubukan natin ipaliwanag yung positive side, contradict dun sa negative behaviors na yun na sinasabi ko nga na hindi pwedeng lagpasan at kailangan talagang ilabas, i-express, at maranasan ninyong dalawa. So trying to avoid the problem mga utol ay napakalaki ng maitutulong dahil you will allow your ex to feel na siya po ay mag-isa dyan sa problemang yan. Kaya psychologically napaka-effective kung halimbawang makikita ng ex mo na ikaw ay pakape-kape lang. Alam mo yung pa-donut-donut lang, pagala-gala, nagboborakay, nagsasambales, nagsusubik. Yung mga ganyang pakiramdam mga utol will definitely make it faster and effective. Pero syempre, warning, depende ha. Kasi may mga ex na talagang nagagalit agad-agad, which is actually normal din. Ang hindi normal ay yung patulan natin. Kaya nga po sinasabi ko, pag ito po ay nangyari, kung saan siya po ay nagagalit, kung saan nilalabas po niya at in-express po niya yung mga hate, negativity, at mga bad thoughts na yan mga utol, avoid pa rin po tayo. Huwag nating papatulan dahil ito po lahat ay lilipas din. Remember, you can't force your ex to love you mga utol. And you can't even force your ex na bumalik sa'yo kung halimbawang ayaw pa niyang gawin at gusto muna niyang i-demonstrate yung mga nega behaviors na yon. Pero sa ngayon, meron kang bagay na kontrolado. At yun ay bigyan ng doubt ang ex mo sa kanyang naging desisyon. So papaano siya magiging doubt mga utol? Papaano siya magdududa sa kanyang binitawang mga salita? Kung halimbawang sinasakyan natin yung mga nega behaviors na yon at nagpapaka-negative nga po tayo. In that case, magkakaroon lang po siya ng solid na confirmation, magiging 100% yung decision dahil nga po sa negative reactions na ginawa po natin. Reminder, don't chase, don't plead, mag-self-improve tayo. Basic yon. Pero pag yun po ang ginawa natin mga utol, lalaki ang pag-asa na bumalik ang dati, marikindle ang relationship ninyo. We have to understand po kasi na kung kayo po ay nasa breakup ngayon, tapos ang ex mo ay parang ang taas-taas ng tingin niya sa sarili niya, na ang pakiramdam niya ay napaka-attractive niya, importante siya sa buhay mo, kailangan mo siya mga utol, kailangan kahit papano eliminate mo yon. Or perhaps, bawasan mo naman yung pakiramdam niyang yon, di ba? In order for him or her na ma-realize yung halaga natin. Bigyan ko po kayo ng isang tip tungkol dyan, pero ang topic na to ay iba-vlog natin sa susunod nating video. Ito po yung mga tinatawag na bias-bias or mga situation kung saan pwede mong mapababa yung attractiveness level ng ex mo. At isa nga po dyan ay yung tinatawag natin na scarcity preposition mga utol. Ito po ay situation kung saan ipaparamdam mo sa ex mo na hindi lang ikaw. Alam mo, napakarami pang pwedeng mangyari sa akin, pwedeng kumausap sa akin, pwedeng makadate ko at makachat ko, at hindi lang ikaw. Yung kumbaga ipaparamdam mo sa ex mo na huwag niyang isiping scarcity ang situation mo dahil sa totoo lang, maraming pwedeng mangyari sa iyo habang kayo nga po ay single. I-discuss po natin yan mga utol sa susunod na vlog natin. Pero sa ngayon, dapat nating maintindihan na ang nararanasan, pinaparamdam ng ex mo sa'yo ay yung sinasabi nga po natin na nega behaviors. At ito po ay hindi pwedeng tapatan, kalabanin, o durugin. Ang dapat dito mga utol ay iwasan. Kasi po wala po tayo magagawa sa mga oras na to mga utol, pero kung halimbawang kikilos kayo, tatrabahuhin mo to, ay maaaring matulungan mo pa ang ex mo na tumaas yung kanyang ego at ma-validate nga po niya yung situation. The best thing to do mga utol ay iwasan to. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po patuloy po natin suportahan at alagaan po ang ating mga pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.